Ano natin. So dito tayo mga, so update lang natin mga presyo natin sa mga relo ni. So update natin sa mga ibang mga relo na rito sa mga iso. So isang diretsuhan na lang tayo ng mga iso. So ito. So boss, magkano nga presyo pa to, boss? Ah, uh, wala. Magkano?
Three.
three thousand to mga guys, mga tag three thousand. Mayroon naman tayo rito sa mga fossil. So mga ito, magkano naman to sa fossil natin?
Dalawang libo. Two seven. Seven.
two seven. Ayan, mga two seven to mga guys, sa mga ganito ah, yung mga relo na to.
Dalawang libo daw to.
Yan, ito dalawang libo, ito dalawang libo, ito two seven, no. Ito Rolex to, no. Yan, mga two seven to mga guys, mga ganyan na. Mga Rolex, no. So mga
Matik na ano.
kano? Carter?
Oh, Cartier.
Carter. So magkano nga presyo naman to?
Two seven.
two seven yung mga guys, so Carter, so mga about ng Carter natin, no. Yung mga ganitong ori na ano. So mayroon naman tayo gold plated dito mga car ano, Carter din to.
Parehas yan.
Yan. Yan, mga ganitong ori mga guys, yan. So ito po yung makina natin, yun yung mga ganoon. So yan. So totis mga guys, mga ano dito, mga dial bas, mga gaganda dito mga. So mayroon dito, ito, mayroon naman tayo ng ano, ah, uh, yung mga ganitong ori po mga guys. Yan. Yan, sa mga. So dito naman tayo sa ano, mga ganitong ori po mga. Ano to mga dito naman boss Oray. Mga oh, one thousand to one thousand to mga presyo.
Ito, one K. Ito, one five.
So, so one five.
Ito, one thousand.
Yan mga four thousand pambabae ito, no? Yung mga ganito. Ito to four thousand to.
Di, one thousand lang yan.
one thousand lang to pala itong pambabae na to mga so mga ganitong ori na ano niya, no? Yan, one thousand lang to mga. So negotiable pa naman siguro to mga, so tawaran niyo to kung mayroon pang adjustable to mga to. Ito one, ito one thousand din, Michael Kors.
one five yan. one five.
one five Michael Kors pala.
Ito lang ang one thousand.
Ayun, ito one thousand lang ito.
Ito, one five to.
one five. So ito Michael Kors one five. Yan, Michael Kors. Ayan, dito lang kay Boss Dan. Michael Kors one five. Ayan, so parang galit na ano ah. So ito naman boss, magkano naman to? Ayan, dito sa mga ganito naman. Ayan. So magkano naman to?
Seven.
O yan, sa mga ganitong ori, mga ano, so Bugrali. So two thousand seven hundred to mga guys, sa mga ganitong ori na ano. Ayan, two thousand seven hundred. Ayan, about ng mga ganitong ori, ah. Ayan. Sa mga ganito ha. Tamano to sa mga about ng mga yan. Ayan, one thousand to seven hundred. So dito na dapo naman tayo dito sa mga ano. Itong ano, Citizen. Ah, Seiko, Seiko five. Seiko five.
Parehas lang siguro, parehas lang yan.
Ayan. So mayroon tong rado ganito. Eight.
Yung rado mo, Bustan, one eight lang to, no?
Rado natin, boss Dan. Oh, one eight lang sa mga dito, one eight lang to sa mga rado mga guys.
one eight.
Yan.
two seven po.
So ito po yung mga ori, ha. Yan ha. one eight lang yung mga ganito sa mga rado ba yung guys, ha. Oh, one eight lang. So mayroon din ganitong look ng mga rado. one seven. Ito, boss. Magkano to?
one five.
one five. Kaya mga ganitong ore, one five to mga ganito, one, uh, black dial sa may mga gold plated dito, mga ganitong ore na ano mga guys. Oh, mga presyo ano, one five. So dapo naman tayo rito sa mga ano, katulad nito. Ito boss, magkano to?
Parehas lang yan.
one five lang din. So stainless siya, mabigat din to, mga ano, one five to.
Mga ibig, mga
one five. So mayroon na itong mga pang babae Rolex. Ang Rolex natin pang babae magkano?
two five.
Ha?
two five.
two five Rolex pang babae natin mga siya. Ah, two five. Ah, iba-ibang uh, color win din at ibang mga, ibang dial mga isa.
one eight lang to si Patek Philippe. one eight lang to siguro eh. Magkano siya? two seven po.
Patek Philippe, so one eight lang daw mga presyo nila. Yan, dito sa mga mababa mga katay kumpara. Ah, so doon tayo sa mga doon sa kabilang lamesa po mga guys. Ay, si ma'am. So sa kabilang lamesa po, so yung may mga highest price po dito si kumpara doon sa unang lamesa, no. So ito dito sa mga ito magkano to ba ito? Depende rin Rolex. So mga Rolex natin ng ganito. Magkano? So two thousand five hundred to mga ganitong oring yung Rolex to ganito mga guys. Ha. Yan sa mga Rolex natin. Yung mga mga, mga Rolex two five lang ha. Yan. So mga medyo masilaw na, no. Uh, yung ano no to? Ito mga ganito. Yung Rolex din to. Ito mga ganitong gold plate din na black dial. two seven. So mga two seven lang to mga isa. So mga ganon na bag mga ano, two seven lang to mga. Yan. Ayan. So dito tayo sa ano, mga ganito po ma'am. Madam. Kano mga presyohan to?
Two seven.
two seven na mga two seven lang din mga presyohan dito.
Ayan, ibang price niya.
Ito.
Four five.
Yan, sa mga ganito mga guys, so dito four five to mga hilera to sa mga ganitong look to. Ganitong ori na relo natin.
Ayan, may lock pa yan.
Medyo yan. four five mga ganitong ori mga relo to, four five to mga siya. four five. Yan. Ah, four five lang sa mga gandang look dito mga guys, mga ano, ori oh.
four five. Yan mga guys, four five ito mga itong hilera to rito, mga four five to mga. Ayan. So mayroon naman tayo rito mga Seiko five. So Seiko five natin magkano?
Yan, four thousand.
four thousand ito mga ganitong ori na Seiko five mga isa, four thousand to to. Uh, ayan, Seiko five, four thousand to mga isa. Ayan, four thousand. Ayan, four thousand yan, ganyan.
Wala na yung
So mayroon naman tayo rito sa mga ano tungkol mga ito ganito.
Ilagay dun sa C R.
So ganitong klase. four five din itong ganitong klase na Seiko, Seiko. Seiko divers to, no? Seiko divers to pero.
S.
Ah, Seiko S, no, mga four five sa mga ganitong ori na. Ah, dito Seiko S yan, mga ganito. Saan ba kayo nagbakasyon? Yan. Samar? Yan ito, katong mga four five to mga ganitong ori na Seiko S to mga isa.
Oo.
Seiko S yan, katulad nito. Ah, itong Seiko five na itong black ay red dial. four five din to. four five din mga presyo nito. five, four five yan mga ganito. Yung red dial no mga ito, four five yan ganito ang presyo. Yan. So yan ang makina mga guys. Oh. Uh. So may nakatali to so mga guys, hindi natin masyado naangat no. Yan, may nakatali to yan. four five. So meron naman tayo dito mga ito mga divers. So ito mga divers natin magkano?
Four, five.
four five yan divers natin mga guys.
Ito lang three, five.
Ayan. So itong apat na piraso ang four five na Seiko divers po mga guys, four five to. Mga divers na to yan.
Lima yan.
Mga four five to mga guys, ha. Ito mga iba't ibang dial to mga guys. four five. Ito katulad nito four five. So hindi ko na maninag mga guys. So ilang meters po ang pwede po ito sa dagat mga guys. two hundred meters. Ah, two hundred na ba? Yan, maganda to. Mas maganda pa sila ito mga guys. Ito naman dito ang tag
Ito, four, five to.
four five ito. three five. Ito itong divers na tag three five to mga guys. Yung mga local na four five yan. Ah, three five. Tanggal to. Oh, dyan. Ito mga three five. Meron pa itong So, pag may nagtatanong pa ng mga guys, so pagkatulad naman sa mga Invicta natin, ganun pa rin ang presyo, four five pa rin negotiable pa rin mga presyo, mga Invicta natin, yung katulad ng mga Invicta to. So, Ilera, hindi pa rin pagbabago, hindi pa rin nagbago ang mga presyo ng mga Invicta natin, mga four thousand five hundred pa rin yan. Ayan. Okay, sing pili-pili. Ayan. Ayan. Okay, so dito mga guys, so, ang daming mga pwede mo pagpipilan dito mga relo ni Boss Danny. Ayan. Sa mga relo ni Boss Danny dito, ang dami. Boss Dan. Ayan. Um, okay. Ayan.